Usapin sa pagpapatibay ng ugnayan sa pamamahala, development initiatives at pagtataguyod ng kapayapaan sa probinsya ng Maguindanao del Norte ang tinalakay sa pulong sa pagitan ni B A R M Interim Chief Minister Abdul Rauf Macacua at Governor Datu Tucao Mastura. Ang News Now mula kay Naphtali Velarde.
Bumisita kay Maguindanao del Norte Governor Datu Tucao Mastura si B A R M Interim Chief Minister Abdul Rauf Macacua araw ng Huwebes, October sixteen. Ayon kay I C M Macacua, bahagi ito ng pagpapalakas ng ugnayan ng B A R M government sa pamahalaang panlalawigan. Tinalakay sa pulong ng dalawang opisyal ang pagpapalalim pa ng koordinasyon sa usapin ng governance, development initiatives at pagtataguyod ng kapayapaan sa buong probinsya na nakaangkla sa prinsipyo ng moral governance para sa isang mas matatag na Bangsamoro ayon kay I C M Macacua. Kasama sa pulong si Maguindanao del Norte Provincial Administrator Datu Sharifuddin Tucao Mastura. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.